So ngayong araw guys, dumayo nga pala kami dito sa kabilang barangay para kumuha ng iba't ibang klase ng mga shell. Grabe guys, napakaraming mga creatures ang nakikita namin dito. At noong marami na nga guys kami nakuha ng mga pwede naming ulamin, eh syempre dito na rin guys kaagad kami nagluto. Kaya samahan nyo na kami guys sa masaya at nakakapagod na adventure at napakasarap na food trip natin. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys, syempre panibagong adventure na naman natin. Wala nga pala guys tayo sa mangroves ngayong araw kasi dumayo tayo dito sa kabilang barangay. Nabalitaan kasi guys namin na napakarami daw nakukuha mga shell dito kasi napakalaki daw guys ng kate o low tide. At bago nga pala guys tayo makarating doon sa pagkukunan natin ng mga iba't ibang klase ng mga shell, ay syempre madadaanan natin itong napakagandang view at napakaganda guys na white sand. Pwede pwede tayo maligo na pala dito. Hindi na rin nga pala guys nagtagal at syempre nakarating na rin kaagad kami.
What's up guys? So ayun guys, ngayong araw may adventure ulit tayo at nandito tayo sa Taguan at tayo ay mangangatihan. Let's go! Hey! Oh! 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 Hey! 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 Hey!
Unang pagkababa pa nga lang guys namin, grabe nakakita kaagad kami guys ng sea urchins dito. Sobrang sarap nito guys. At hindi pa nga guys kami nakakalayo, eh, meron kaagad maliit na alimango dito. Hindi ko nga lang guys alam kung nakakain ba yan kasi hindi tayo sanay dito sa lugar na pinuntahan natin. Iba't ibang klase ng mga shell nga pala guys yung nakukuha natin dito. Pero syempre guys, pinipili lang namin yung kilala namin at yung mapapakinabangan kasi guys baka makakuha tayo ng mga lason at hindi natin makain. Eto naman guys, dadamputin ko na to. Ang tawag dito ay bigkatan, para siya guys kaparehas ng mga talaba. Dapat nga pala guys sa pangangatihan ay matalas dapat yung mata mo kasi hindi mo talaga guys mapapansin yung mga susong sahang. Talaga naka-camouflage lang sila guys dyan sa mga bato sa ilalim. Medyo mangalay din nga guys maghanap ng mga ganitong klase ng shell kasi nakatungo ka. At eto nga guys, nakadalawang piraso na pala ako dito. Hiwalay-hiwalay nga pala guys kami sa paghahanap namin ng shell ngayong araw at nakakakuha na rin nga pala guys yung mga ibang kaibigan natin dito. Grabe talaga guys yung pagtatago ng mga sahang, talagang hindi mo talaga sila mapapansin at minsan guys ay mayayapakan mo na sila. Pero kahit mahirap guys hanapin to, ay grabe, sobrang sarap nito. At may nakita rin nga pala guys kami ditong tinatawag naming lupo. Yan nga pala guys ay napakasakit makatinik. Paniguradong pag natinik ka niyan ay tatawagin nyo yung nanay nyo, baka pati yung lola nyo. Sobrang dami na nga pala guys ng mga shell na nakukuha namin at talaga namang sobrang lawak guys nitong pinaghahanapan namin. Kitang kita nyo guys na magkakalayo kami dito sa puntong to. Napakaganda rin nga pala guys itong lugar na to at napakaganda rin tingnan ng buong paligid. Paglapit ko nga guys dito sa mga ibang kasamahan natin at mga kaibigan natin, eto na pala guys yung mga nakuha nila. Ayan, medyo marami na rin. At habang nag-uusap kami dyan guys, nakakita kami ng isang alimango dito sa ilalim ng bato kaya dali-dali namin tinanggal. Ayan guys, oh, nahihiya pa siya. Hindi ko nga lang guys alam kung nakakain yan kaya hindi na rin namin kinuha. Paki-comment naman guys sa baba kung alam niyo yung alimango na yun. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto namin paghahanap dahil nga marami kami, eh, nakarami na rin kaagad kami dito guys ng mga shell na pwede nating iulam. Dito na rin nga pala guys kami pumesto sa gilid at nilagay na rin guys namin yung lamesa. At syempre nangahoy na rin kami at nagpasiga dito ng apoy kasi magtatanghalian na kami.
Dahil nga guys, niluyahan lang yung lulutuin natin dito, kaya agad na rin guys ako dito nag-get ng mga luya. Nilinisan na rin nga pala guys namin itong mga lulutuin namin ng mga shell kasi medyo may mga lupa-lupa guys at mga putik at konting buhangin para malinis guys yung ating kakainin. Tapos eto naman guys, tinatawag natin bigkatan. Ayan nga pala guys, ay iihawin lang natin. Pero itong mga sahang guys at mga ibang shell na tinatawag naming baboy-baboy ay luluyahan natin yan kasi napakasarap niyan. Grabe naman yun guys, pumunta lang tayo dito ay meron na kaagad tayo pupud tripin. Talaga guys, tunay yung basta pag nasa probinsya ka ay dapat masipag ka lang, hindi hindi ka mawawala ng iyong kakainin. At eto na nga guys yung iniihaw natin, oh grabe, nakakatakam na kaagad. Gustong gusto na nga guys kaagad namin tikman yan. At eto na guys, makalipas lang ilang minuto ay pwedeng pwede na tayong kumain kasi luto na itong mga shell na ating uulamin. Kaya samahan nyo na kami guys.
So what's up guys? Tara! Food trip! Let's go! Magdasal muna tayo guys. Lord, maraming salamat palagi sa mga blessing at pag-iingat sa amin. Thank you Lord. In Jesus name, Amen!
Amen.
Let's go! Tara! Food trip! Unahan na natin. Romel, pakita mo kung gaano kasarap sa kainin ng sahang, Romel. Ayan o, sausaw mo sa suka mahalang. Grabe yan o. Wow! Woo! Ang ligat niyan, pare. Ito, oh, ito. Mga bigkatan, grabe, sobrang solid oh. At ito, parang lukan guys oh.
Ayun, oh.
Lagyan natin ng ano sa suka oh. Balong sabay tayo oh. Woo! Quality to guys.
Ayos, ayos.
Sarap. Grabe.
Bigatan guys, bigatan.
Quality.
Sarap.
Sarap.
Kapila sa'yo.
Guys, taktakin oh. Ganyan pag nakuha eh oh. Lumabas na. Sausaw mo sa suka mahalang. Basic kain.
Sarap.
Ayos.
Kain.
Kain tayo guys.
Ayo.
Quality talaga.
Ano naman?
Sarap. Kain tayo.
Grabe naman yun guys, talagang food trip is life talaga tayo. Kahit saan tayo makarating, eh meron talaga tayong diskarte para pwede tayo makakain. Bawal na bawal kasi guys magutom yung mga kaibigan natin. Ayan. Kaya hanggang dito na lang muna guys itong adventure natin. Kita-kits na lang ulit tayo bukas at sa mga susunod pa.